Mas maraming negosyo at trabaho ang inaasahang madaragdag sa bansa dahil sa pagtutok ng Department of Science and Technology sa commercialization ng mga makabagong imbensyon. Ayon kay Secretary Renato Solidum, kailangan palakasin ang koneksyon sa pagitan ng mga teknolohiyang likha ng Pilipino at mga mamumuhunan upang dalhin ang lokal na inobasyon sa pandaigdigang merkado. Si Rod Lagusad sa detalye.
Dagdag negosyo at trabaho. Yan ang benepisyo sa pagtutok ng Department of Science and Technology sa commercialization pagdating sa mga innovation ng mga imbentor. Ayon kay Secretary Renato Solidum Jr., kasama rito ang pag-scale up o mapalawak pa ang pagtulak sa innovation. Noong nakaraang Disyembre, inilunsad ng kagawaran ang Program Propel.
Two-step vision to accelerate innovation in the Philippines and to propel innovation from the Philippines. Ibig sabihin, hindi lang national, pati global market. Para magawa ito, gumawa kami ng integration ng 12 support services ng DOST, including legal service, market intelligence, at iba pa.
Ito'y para magkaroon ng koordinasyon sa pagitan ng technology producers o lumilikha ng innovation at investors na siyang posibleng mamuhunan dito. Sa pamamagitan nito, magkakaroon ng pagkakataon para sa kolaborasyon, gaya ng pag-level up ng isang produkto.
Dito namin makikita na maraming potensyal ng ating mga Pilipino, mga kababayan, ay pwedeng magkaroon ng mga spin-off and startup companies sa pamamagitan nito.
Kaugnay nito, ilulunsad ng DOST ang programang Elevate Philippines. Tampok dito ang walong malaking research and development projects na kinakailangang mapalakas sa bansa. Kasama na dito ang artificial intelligence.
Gusto nating tulungan ang iba't ibang mga unibersidad na magkaroon din sila ng computing power para yung paggamit ng artificial intelligence applications ay mapadami pa at mapabilis. Gagamit tayo ng iba't ibang mga sektor, no? Tulad ng agriculture, health, at iba pang mga nabanggit, pati manufacturing, para paggamitan ng artificial intelligence.
Kasama rin sa programa ang pagpapabuti ng technology na ginagamit sa manufacturing, smart agriculture, smart technologies, at circular economy o ang pagbawas ng waste o basura na nalilikha. Rod Lagusad, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.